So what's up mga tol, DS Pyro nga pala. Bali nakapagbilad na nga pala tayo ng Colorato natin tsaka ng sulfur. Yan. Bali mamaya imimix na natin to, tapos ipapakita ko din sa inyo yung mga papel na tinabas natin para sa mga gagawin nating naka-line up na order sa atin, no? Kita ko na rin sa inyo yung pagkakarga natin tsaka pagtutupi mamaya pagka nakauwi na tayo. Pero ngayon imimix muna natin yan, papakita ko rin sa inyo. Bale yun mga tol, nagdudurog nga pala tayo dito ng binilad nating Colorato, no? Kaya natin to ginagawa para mas mapino natin at mas may halo natin ng maayos yung mga chemical kapag ka pinagsama-sama na natin. Kaya rin natin ginagawa to para maiwasan natin yung buo-buo sa pulburon natin kapag ka pinaghalo natin yung tatlong chemical na gagamitin natin. Bali dito naman, dinidikdik natin yung ibang mga natitirang na ibang natirang nabuo na Colorato. Tapos dito, ayan, nagpipino na tayo, nagsasala na tayo para maiwan yung mga buo-buo pa at madurog pa natin. Tapos dito, eto naman, yung mga ibang natira na hindi na pino, dinudurog pa natin gamit yung bote, no? Ginugulungan natin ng bote para sure na durog talaga at mapino natin. After nyan, sasalain din naman natin yan, tapos sulfur na tayo. Bali, dito sa sulfur mga tol, ay hindi natin kailangan gamitan ng kahit anong pangpukpok. Bali, kamay lang gagamitin natin dito dahil mabilis naman siyang mapino, no? Mabilis siyang madurog, talagang kahit kamay gamitin mo, pisil-pisilin mo lang, madudurog na siya. Ayan, kita nyo naman yung ginagawa ko, pinipisil ko lang talaga. Dinudurog ko lang talaga ng kamay para smooth lang din. Kasi pagka pinukpok, kakalat pa yan kasi hindi na naman siya sobrang buo. Bali dito, nag-aano na tayo, nagsasala na tayo ng sulfur para mapino. Pagtapos nating masala yung sulfur tsaka colorato, pagtapos nating mapino, paghahaluin na natin yung dalawa, no. Bali ito, nailagay ko na yung sulfur natin do sa pinino natin na colorato. Tapos, imimix na lang natin yan hanggang sa magsama silang dalawa, no. Ayan, inahalo ko na. Basta mimix lang tong dalawang to hanggang sa maghalo bago natin ilagay yung devil powder natin. Bali, eto, na-mix na natin, magkahalo na yung sulfur tsaka colorato. Pagka ganito yung itsura na parang yellowish na siya, ayan, okay na yan. Talagang nagsama na yung dalawang chemical natin. Bali dito, pwede na nating ilagay yung devil natin. Bali dito mga tol, na ilagay na nga pala natin yung devil natin. Ang gagawin na lang natin dito is hahaluin natin hanggang sa magsama-sama yung tatlong chemical na pinaghalo natin, no.
Tapos hahaluin lang natin yan hanggang sa talagang wala nang ibang kulay na makita kundi yung kulay itim na lang. Hanggat may nakita tayong kulay itim dyan, di natin titigilan na haluin yan. Tapos pipinu-pinuhin pa rin natin habang hinahalo para sure na madurog yung ibang mga hindi nadurog kanina dun sa ginawa natin sa Colorato. Ayan, kita nyo naman sa ginagawa ko, no, dinudurog ko pa rin yung ibang maliliit na buo-buo dyan. Pag may nakikita akong kulay puti, dinudurog ko pa rin. Tapos ayan, hanggang sa matapos lang, ganyan lang. Bali yan mga tol, tapos na nga pala nating haluin yung pulbura natin, no. Bali, kapag uwi natin mamaya, magkakarga na lang tayo. Pero bago yan, ipa-powder test na rin natin yung powder natin para makita nyo kung ganong kabilis yung reaction niya, no. Bali yan mga tol. Yun. Bali, yun yung pulbura natin mga tol, no? Nakita nyo naman kung gano'ng kabilis yung reaction niya. Pulbura pa lang pero sumasabog na siya. So yun mga tol, no? Ito nga pala yung kinat natin na mga chipboard. Bali, ito 8 inch yung ano niya, lapad. Ito 9 and a half yata yan. Ito 12, tapos ito 14.5, ito 21. Bali, update ko kayo kapag ka magtutupi na ako tsaka kapag magkakarga na ako. Pero gagawin rin natin dyan, bibidyo natin tapos timelapse na lang. Bali yung mga sosobra dyan, bebenta natin, pero mayroon tayong mga specific items na gagawin dahil maraming naka-line up sa atin. So comment nyo na lang kung gusto nyo rin magpa-line up. So yun mga tol, magtutupi na nga pala tayo. Bali uunahin natin yung pang 14, no. Tapos meron na tayo naka-ready dito na pang 21. Pero dalawang patong, ay dalawang haba pa lang yan. Bali dadagdagan pa natin mamaya yan ng isa pang dugtong dyan. Tapos sa 14, pwede na siyang kahit dalawang dugtong lang, tapos dodoblehan na lang ng isa pang ganito sa ibabaw para kumapal siya. Bale yun, magtutupi na ako. Nood na lang kayo dyan.
So yun mga tol, tapos na nga pala tayo magtupi tsaka magdugtong ng mga chipboard, no. Bali ito nga pala yung nagawa natin, 10 14, tapos tatlong 18, tas dalawang 21. Bali yung haba nila, ito mga tol, papakita ko sa inyo. Ayan. Bali itong 14, hanggang dyan lang. Tapos yung sumunod hanggang dyan. Tapos yung sumunod hanggang sa dulo. Bali, papakita ko nga pala sa inyo mga tol kapag magkakarga na ako. Pero sa ngayon, ayan muna. Bali, may kulang pa dito na tuna, dalawang cube tsaka tatlong cube ng kabase. Bali, yun lang mga tol. Papakita ko naman sa inyo pag magkakarga na tayo. Bali mga tol, tapos na nga pala natin gawin yung mga order sa atin, no? Bali yung order ni Bossing. Eto, apat na cube ng tuna puno. Ayan, 1, 2, 3, 4. Ayan yung isa. Tapos apat na cube din ng kabase puno. Tapos sa kabase na regular, ayan, loaded. Tatlong cube naman. Tapos eto, King Kong na puno din. Apat na cube, tsaka limang 14 loaded. Tapos dalawang 21 nga pala to, hindi ko lang nasama yung isa kasi naiwan ko sa bodega. Bali, yung mga karga nito, sabihin ko na din, no? Sa King Kong puno natin, 30 grams. Tapos sa tuna puno, 100 grams. Kabase puno, 70. Ito, yung kabase natin na loaded, 25 grams yan. Bali, dito sa 14, hindi nga pala natin nasunod yung pinakita ko sa inyong chipboard, no? Hindi nasunod yung haba na yon. Bali, parang 6 na dugtong yata yung ginawa natin dito. Tapos sa 21, nagdagdag pa rin tayo. Para mga 8 chipboard yata yung nagastos natin doon. Pinagdugtong-dugtong natin para sure na mas makapal yung chipboard. Talagang hindi sisingaw, hindi masusunog yung chipboard sa laman na pulbura. Tapos ito naman yung 14, 350 grams. Sa 21 natin, 1 kilo yung laman yan. Bale ito, dalawang sawa dito, hindi kasama yan. Bali yun lang. Tapos eto, meron ditong sobra na tuna. Hindi overload yan ha, nagkamali kasi ako lagay ng sticker. Loaded lang to, 60 grams. Tapos eto, 10 grams. King Kong. Bali yun, kabuuang order ni Bossing. Apat na cube ng King Kong puno, tatlong King Kong, ay kabase na loaded, apat na kabase puno, apat na tuna puno, limang 14 loaded, dalawang 21 na 1 kilo laman. Bali yun lang mga tol, sa mga gustong magpa-line up o magpagawa, PM lang kayo sa page natin, DS Pyro, TikTok, DS Pyro din. Meron tayong backup account dyan na DS Pyro 2.0, no? Dahil di tayo makapag-post sa main account natin sa TikTok. Pasensya na nga pala mga tol, nakalimutan ko kasing mag-video ng pagkakarga natin dito, no? Hindi ko na nai-record yung pagkakarga natin. Pero Sure ako sa lahat ng karga niyan, ayun talaga laman yung mga sinabi kong timbang niyan. Pwede nyong buksan o content, powder reveal, powder test, fuse test, ayan, gawin nyo lahat kung anong gusto nyo. Basta ayun, kaya hindi ko na video kasi makalat, ayun, alam nyo naman. So yun lang. Price reveal na nga rin pala tayo sa King Kong 10 grams natin, 200 per cube. Pwede natin bigyan ng 1.8 per rim nito, pero nakaganto lang, no? Gift wrap lang agad. Pero naka-gift wrap na rin sa loob yan. Pero hindi na siya nakabalot ng cellophane na ganito. Pero ang presyo ko dito kay Bossing, hindi ko na rin siguro sasabihin, no? Bahala na kayo dyan. Do the math na lang kung magkano yan lahat yan. Bali ito, tetesting na natin to yung dalawang sawa dyan. Tapos ito, magpapadala rin siguro tayo sa tropa ng tagi-tigisa para matesting din yung mga items natin. Bali, yan lang. Dito ko na tatapusin yung vlog. Ayoko na pahabain. Sa mga magpapagawa, PM na lang kayo doon sa mga nabanggit kong account ko. Ilalagay ko na lang din yung link dyan sa description. So, yun lang. Peace.